Umaga po, magandang umaga po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules, nagbabalik pa rin sa inyong morning update. Trending po si Maymay Entrata, pinag-uusapan po sa social media. Yan po ay dahilan sa, uh, ikaw na Maymay, dahilan sa kanyang kantang Tsada Mahigugma. Yes mga kaibigan, ang Tsada Mahigugma ay talagang pinag-uusapan ng bayan. Kung kaya ang sabi ni Maymay Dreamers na ako, uh, Star Pop, pwede bang magkaroon ng uh, ASAP uh, dance, uh, ang tawag dito? Um, number. Yun, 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 yun. Pwede ba uh, bigyan ng ASAP dance numbers Maymay using her song with her background, Tsada Mahigugma? Kung pwede lang daw naman. Kasi nga po, sobrang uh, na-in love po, na L S S po. Diba? Diba? Yun yung term nila, na L S S po sila sa kantang Tsada Mahigugma. Kaya sabi ni Maymay Dreamers na ako, Star Pop Philippines, baka pwede namang eh, patuloy natin ipa-hype ang Tsada Mahigugma by giving Maymay production numbers sa ASAP natin to and it's showtime. Ah, di ba may mga Pie channel pa kayong uh, mga uh, programs? Baka pwede namang isali doon, or kasi naman hindi pa natin pwedeng hingin yung Wish uh, bus guesting dahil hindi pa naman po nailabas ang kanyang uh, music video. Pero kung pagbigyan siya ngayon, since uh, nakilala na rin naman na ng taong bayan ang kanyang kantang Tsada Mahigugma, I don't think it's uh, not possible, o di ba? So yes mga kaibigan, uh, yan po ang kahilingan ng mga followers ni Maymay Entrata. Samantala, Mix Global, one hour ago ang sabi niya, she's a powerhouse performer and a true gem of the industry. O di ba? Ang sarap pakinggan. A true gem of the industry. Oh, huh? Watch! O di ba? Watch Maymay Entrata's full episode on Mix Hits Different here. So gusto kung gusto nyong mapanood ang uh, buong, papanoorin ko yun mamaya kasi hindi ko pa napanood ng buong buo ang kanyang Mix Hit Different last week, last Friday. So yes, they're giving the link M Y X mix dot global slash video slash mix uh, dot hits. O, diba? Click nyo na lang yan po yan. Makita po ninyo sa Mix Global account sa Twitter mga kaibigan, or sa X. Kasi hindi na po Twitter ngayon, may X na po. Wala po siyang ganon. Aha. Samantala, sabi naman ni uh, Ouija, I don't doubt you, but Tsada is such a common Cebuano word, and not once did I ever think it would be the term to complement mahigugma or to love. So yes, Tsada Mahigugma, two positive words I never expected to go well together. Yan ang sabi ni Ouija na kung saan uh, nag-comment dito ang mga netizens, mga kaibigan. Sabi nila, eh King, Tsada lagi ma, Prince Dom, Tsada, C D O. C D O word daw yung Tsada, mga kaibigan. O, di ba? Tsadang Tsada. So yes, congratulations, man. And there is one more thing, mga kaibigan. sixteen hours ago, nag-post si T. Maymay. Ang sabi niya, Puedeba is nominated as Record of the Year at the first batch of nominees for the thirty-sixth Awit Awards. O, diba? So yes, mga kaibigan, congratulations, Mai. Ayan po, ang mga kasama niyang uh, sa kategoryang ito ay sina Gusto Ko Nang Bumitaw ni Morissette, Kabataang Pinoy by S B nineteen, Lagi by Bini, Magnet by B G Y O, Puedeba by Maymay Entrata, Superficial Energy by Dance Julia, uh, Pasilyo by uh, John Aris, uh, Rosas by Nica del Rosario. Ayan, Puedeba? Puedeba? Sino yan? Garrett Bolden, Felipe Esialong, Rene Asalta, Paulo Agudelo, Louis Villaloyd. O, di ba? Dalawang puedeba? Ganun ba yan? So yes, yan po ang mga nominees sa Record of the Year. Yan po ay entry for Awit Awards twenty twenty-three. So yes, mga kaibigan, yan po muna ang ating update, mga kaibigan. I will give you more later. Congratulations, Maymay. <clears throat> At ngayon ay kasakasama mo na, uh, muna naman ang S B nineteen, B G Y O, Bini sa uh, nominations na yan sa Awit Awards twenty twenty-three on their thirty-sixth year of nominations. So, diba? So yes, such a good thing. Puedeba? On the thirty-sixth Awit Awards, Tsada Mahigugma as the newest song of Maymay na talagang maraming maraming uh, video na po yan uh, upload sa TikTok world, mga kaibigan. For now, yan muna ang ating update. Alexander Lexter Jules, magandang umaga po sa inyong lahat.